Ang mga sinaunang tao noon ay binabalatan o tinatanggalan ng laman at iniiwan yung mga buto. Hindi malayo na isipin natin na ito ay uh, may bahagi ng cannibalism.
Tapos yung mga bungo nila, buo pa. May mga ngipin-ngipin pa nga iba eh. Yung tibay ng buto nila.
Good afternoon mga ka-journey. So nandito tayo ngayon sa Barangay Villapaz kung saan bibisitahin natin ang isang pinaka-landmark din ng El Nido, Palawan, at uh, ito ay uh, kapanapanabik dahil naging bahagi ito ng kasaysayan ng bayang ito. At syempre, ng Pilipinas. Kasama natin, Kuya Kano. <laughs> Di ba? Subscribe niyo po yan siya. At ang kanyang butihing may bahay na kahit naglalakad kami, nagtatrabaho pa rin. <laughs>
Sa isang liblib at mapayapang lugar,
Ito ang aming barko.
tila matatag na nakatanaw, nagmamatyag ang isang matibay na batong naging bahagi pala ng sinaunang buhay. Tahimik, ngunit tila mayroong lihim na hanggang ngayoy patuloy na sinusuri.
Dito na tayo sa bungad ng uh, Emorgue Island kung saan uh, dito tayo sa bahagi na medyo mangroves, no. Ito lang kasi ang uh, lugar dito na pwede tayo uh, dumuong dahil uh, uh, ayon kay Kuya Kano, itong isla na to ay uh, wala talagang pinaka sand area o beach area. Uh, puro ganito siya. Pero kung map- mapapansin ninyo guys, napakaganda ng mga coral reefs dito. Talagang uh, good for snorkeling to at diving activity. Ayan o.
Yung Emorgue na yan, nung bata ako, kala ko isa lang pangalan lang. Eh, napatunayan ko kaya pala tinawag na Emorgue yung isla na yan, ito. Kasi nakita ko nung kapanahonan pa ni Papa na nagtitreasure pa siya, eh, nung naghuhukay kami, nakita ko yung mga buto ng mga sinaunang tao. Yung mga buto pala ng mga sinaunang tao, eh, halos na isang, isang metro yung mga ganito niya.
Mahaba.
Malalaking tao, siguro mga seven footer siguro.
So matatangkad yung mga tao dati.
Oh, matatangkad talaga yung mga unang tao. Tapos yung mga bungo nila, buo pa. May mga ngipin-ngipin pa nga iba eh.
Oo.
Yung tibay ng buto nila.
So twelve thousand years na yun nung kalipas.
Mm.
Year, na twelve years old ka lang, ilang taon ka na ngayon?
Ah, twelve years old ako eh. forty-one ako ngayon eh.
O medyo matagal-tagal na rin ano.
Oo. Sa mga magaling mag-math yan, ipaki-ano nyo na lang.
<laughs> Taon na lang.
Total na lang po kung twelve minus forty-one kung ilang taon na po bago ako hindi nakapunta ng ano, yung spot na yun.
<laughs> Uh, talagang actual talaga na nahawakan mo yung ano.
Oo, actual talaga na nahawakan namin yun eh kasi nga, bali tatlong bungo na pinatong sa bato ni Papa, eh kasi nga, dinadasalan yan kapag ka nagtitreasure kami pag may nakuhang mga kalansay, parang pasintabi na lang sa mga may bangkay na yon.
Mm. Oo.
Di, nung habang dinadasalan si Papa, ni Papa, yung bungo na yun, eh, tuyong-tuyo yung mga bungo.
Oo.
Nagtaka kami, natakot na, tumayo ng mga balahibo namin kasi bakit nagbasa yung bungo?
Oo.
Taka kami. Wala, panandasal ni Papa, humihingi ng tawad sa ano na yun. Katagalan, pinagmamasanan ko, bakit basa? Yung pala, katagalan, yung ba, kaya pala nabasa, yung, yung bato tumutulo, papunta sa may, <laughs> oh, sa <laughs>
Sa ibabaw. <laughs>
Pero ang ganda ng ano na yun, ng, ng lugar na yun, ng Emorgue Island na yan kasi yung pinaglibingan nila, mayroong ano, lagoon sa loob.
Ah, may lagoon.
Oh, may lagoon siya sa loob.
At uh, yun ang ating didiskubrihin kung makikita pa talaga natin, di ba?
Oo.
At kung hindi man, babalikan natin siya para madiscover natin.
Oo. Kasi sa tagal na, hindi ko na sigurado kasi ang bato, buhayan yung ano eh, limestone.
Uh, limestone, buhay talaga siya.
Sa tagal na, try natin subukan hanapin kung matagpuan natin yung pinuntahan namin.
Parang kumikislap yung mga limestone, no? Yung mga calcites. So nandito tayo ngayon sa isla ng Emorgue, kung saan ito ay matatagpuan ninyo dito sa bayan ng El Nido, Palawan. At uh, isa ito sa katangi-tanging isla dahil ito ay uh, naging bahagi rin ng excavation kung saan uh, dito rin natagpuan yung ilang mga remains ng uh, sinaunang tao twelve thousand years ago. May mga pag-aaral noon na yung mga remains ng mga sinaunang tao, ang ginagawa nila ay sinusunog nila, o yung tinatawag nating uh, pamamaraan ng pagbuburial nila ay yung uh, pagsusunog sa mga labi nito. At uh, may mga ilang bahagi ng uh, mga artifacts na dito natagpuan sa isla na ito ng Emorgue Island. Kaya ito tinawag na Emorgue Island. At uh, ayon sa pag-aaral, uh, yung mga remains na yon, yun yung mga buto na naiwan ng mga sinaunang tao at yun yung sinusunog nila, inilalagay nila sa isang lalagyan. Hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin na kung ano yung pamamaraan na ginagawa nila dahil yung mga buto na natagpuan dito noon ay may mga bahagi na parang mga cuts na hindi natin masabi at uh, maaaring sa haka-haka ay uh, ang mga sinaunang tao noon ay binabalatan o tinatanggalan ng laman at iniiwan yung mga buto. Parang ganon. So, hindi malayo na isipin natin na ito ay uh, may bahagi ng cannibalism. Umakyat doon si Kuya Kano. Matatalas na yung bato. Ha? Matalas na, no? Ha? Iba, nag-iba na yung porma? Matagal na panahon na kasing ano eh, lumipas. Ha? Ha? eleven years old. <laughs> Grabe, no? Ay. Kuweba? Ay, ganon?